Magandang araw sa inyong lahat. Ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng kabuteng saging. Una, kumuha kayo ng dahon na tuyo at inyo siyang hati-hatiin sa 10 inches o 12 inches na sa inyo na, at ibabad nyo siya sa tubig kagaya ng aking ginagawa. Ilubog nyo siya sa tubig ng 4 na oras. Pagkatapos na maibabad ng 4 na oras ang ating tuyong dahon ay mag-prepare naman tayo ng ating pagtataniman at ilagay natin siya sa hindi naaarawan. Ayan. Sa silong ng puno, ganyan, o kaya sa gilid ng bahay na hindi direct sunlight. Mas maganda kasi ang tubo ng kabuteng saging pag hindi siya direct sunlight. Piliin ninyo yung lugar na kung saan ay hindi direct sunlight. Pagkatapos maglagay rin kayo ng plastic kung maanay sa inyong lugar. Ganyan lang yung gawin ninyo. At lagay na rin kayo ng dahon after na natin nababad ng 4 na oras. Ilalagay natin na yung dahon sa ating pinagpreparan. At mag-ready na rin kayo ng madre cacao. Kung wala naman madre cacao ay dahon ng malunggay. Kung wala naman dahon ng malunggay ay pwede naman yung ipil-ipil o kaya ibang dahon. At pagkatapos ay bawat layer ay lalagyan natin siya ng binhi. Ang paglagay ng binhi ay sa gilid-gilid lamang. At pagkatapos natin siya malagyan ng bawat layer ay lalagyan din natin siya ng mga dahon sa gitna. Bawat layer yan. At ang pag malamig ang panahon ay mag 7 layer tayo at ang haba ay nasa 3 meters. Kung hindi man ay pwede naman yung 1 meter basta mag 7 layer. Mas maganda kung mas mahaba. Pag tag-init naman ay kahit 5 patong lang na tag 4 inches. Bawat layer ay 4 inches yung kanyang taas. Pagkatapos ay lagyan natin siya ng tali para hindi siya mahulog o kaya patungan. At lalagyan din natin siya ng kahoy sa taas para sa ganun yung plastic ay hindi dumikit sa taas. Kung mayroon kayong nilagay na binhi dyan sa taas, tiyak na tutubo pag mayroong space. At ilagay na natin yung plastic. At ang plastic pala ay nabibili natin sa Shopee. O kaya yung mga nasa feeds na pakain ng baboy, mayroong mga plastic yun. Yun, kunin ninyo. Pagkatapos natin siyang matakpan ay tinignan na natin siya after ng 4 days. At ito, mayroon na siyang mga amag. Napakabilis lang yung paggapang ng amag pag mataas yung ating ginagawa kasi nakukuha yung tamang init at hindi naman yung sobrang init o mababa yung init niya sa loob.
Pagkatapos natin pasingawin, ang pagpapasingaw pala, pag nakita nyo ng fully ramified na kagaya nandito na sa video, ay pasingawin nyo na. Kung hindi pa makapal o wala pa kayo nakikita, huwag nyo muna pasingawin. Pagkatapos, ibalik nyo lang yung plastic at titignan natin ulit pag mayroon ng mga pinheads. Huwag kayong matakot na buksan yung ating mga bed sa pagpapasingaw kasi kailangan din nila yan para lumaki yung ating mga kabuteng saging. Pagkatapos natin takpan ay hintayin natin ulit ng ilang araw para tignan, i-check kung mayroon ng mga pinheads. At ito na nga, after ng 6 days ay nagkaroon na siya ng pinheads. Makikita ninyo, ano yung makikita ninyo sa unang pag-usbong ng kabuteng saging, yung parang maliliit na kabuteng saging na puti-puti, na hindi siya patulis, pabilog po siya. At ito, pagkaraan na po ng 8 days. Ayan o, may medyo nakikita na siya na malalaki. Ganyan po yung makikita ninyo pag siya ay patubo na. At i-maintain nyo na lamang yung 20 to 32 degrees o 33 degrees yung init sa loob sa pagtubo. After ng ilang araw pa sa paghihintay ay ganito na yung resulta niya. Pwede na kayo mag-harvest. Mas maganda kung mas bilog-bilog pa siya na inyong harvestin. Pagbenta-benta naman ay mas maganda yung mga bilog pa lamang. At pangkain, okay lang naman yung ganito. Kasi mas mahal yung mga hindi pa bumuka kaysa sa bumuka. So yan lang, at sana may natutunan kayo sa ating video kung paano magtanim ng kabuteng saging. Para sa ganon ay hindi masayang yung ating mga dahon ng saging na pwede natin patubuan at pwede rin tayong kumita ng kahit papaano, kahit nandun lang tayo sa bahay o pangkain-kain. At napakasarap ito ihalo sa mga anumang gulay na gustuhin natin. Salamat at God bless sa inyo. Salamat sa inyong suporta sa panonood, pagla-like ng ating video.